Halika na. Yun, hi guys. Good morning, good morning. So ano tayo ngayon? Friday.
Dito tayo lahat. Ano guys?
Ano tayo?
Kami,
Anong oras na ngayon? 10 a.m. So susubukan natin gumala. Pinakamaraming mapupuntahang tourist spot dito sa Dubai sa loob ng 3 hours. So,
Kung matatandaan nyo ako, sila yung nagpunta sa Pilipinas noon. Ngayon naman, kami naman pupunta.
guys, kayo naman yung nandito sa Dubai.
Oh.
Ayan. Kaway, kaway, oh.
Yay!
Yan, sabi nandito tayo ngayon sa Wild Wadi. Ayan, Wild Wadi. Burj Al Arab.
Ay, punta natin si Manny Pacquiao Beach.
Limited kasi yung oras. Meron kaming haatinan mamaya na kasal. So, habang may libreng oras ngayong umaga, igagala natin sila ngayon sa mga tourist spot dito sa Dubai. Sana makarami tayo ng location, no?
Sana makabusog din ako.
Ano, maganda Dubai?
Ha?
Maganda?
Maganda.
Ha? Ayan, ito na yung ano, Burj Al Arab. Yan. Laki, no? Alam mo yung bilog na yon?
May white space dun yun ah.
Ayun yung bilog. Ano yon? Helipad.
Dati may nag-ano din daw yun eh. May nagte-tennis.
Oh. Eh, yun yung naglalaro dyan sa taas eh. Yan, Burj Al Arab. Tapos dito sa gilid, yung Wild Wadi entrance. Sila, mga turista. Pederoso family. <laughs> Ganda, te.
Ganda, sobra.
Ayos. Oh, yan na.
Say hi!
Ano, picture na tayo.
Oh, yung ano natin, yung gano'n natin.
Picture tayo, picture.
<laughs> Karen, naalala mo yun?
Dito, tara.
Tara, tara, tara.
So, dahan-dahan, no, may sasakyan. So, ano lang dito. Papapicture lang tayo dito. Guys, picture lang natin sila para may remembrance. Ganda. Watermilk daw, mami. What do you want? What do you want? Don't cry. Ah, here, here, here. Watermilk. Get your watermilk. Daming picture eh.
Nakaamoy yan, may naamoy ako.
Oh, may popcorn. Ayun pala yung ano, popcorn, no?
Wala pa, hindi pa nga dito.
You want to go there in the swimming pool?
Ayan na sila, nagpipicture sila guys.
May picture kayo doon, Day. Wala pa picture doon sa Burj Al Arab, oh.
Wala na din.
So ko na bilhin to eh.
Ganda dyan pag napasok nyo sa loob, Day. Kaso malamig ngayon eh.
O, tara na, dito tayo.
Doon, tara na.
Wala ka pa picture dun.
Ba't gusto ko na akong bilhin yun eh.
Ah, let's go.
Ay, ay.
Hold, Kuya Day. Hold. Dito naman tayo guys sa ano, sa spot ng Burj Al Arab, papa-picture.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Yan na.
Ganda oh. Tada.
Go to the something.
Dami ng tao. Sige, tara. Picture oh, picture.
Tara na muna.
Ito lang maano dito pag magpi-picture kayo, kaya kasi dumadaan yung mga sasakyan. So kailangan tatabi kayo. Nate.
Yay!
Day, ano masasabi mo, Day, sa Burj Al Arab?
Mataas.
Mataas.
Maganda.
Pasok tayo sa loob. <laughs> Ha, sige. <laughs> Ano, tara. Pasok tayo sa loob.
Pwede yan? Pwede?
Sige, ubusin natin yung pera natin dyan. Okay na.
Okay.
Saya.
Ay!
Lipat naman tayo na ibang location. Saan tayo ngayon? Ah, dito na tayo dumaan sa ano, Souk Madinat. Souk Madinat, dito lang sa tabi yun eh.
Sa ano? Burj Khalifa naman.
Mamaya yung Burj Khalifa. Mamaya.
Sa Khalifa naman.
Okay guys. So next stop natin, ano, Souk Madinat. Ano, sulit yung picture nyo, te? Sulit?
Sobra.
Ganda. Tara na. Doon tayo sa kabila. Souk Madinat. Are you going? Yeah! <laughs> Come, hold me, hold me. Look, it's water, look. Here, here, it's water. Wow. Wow, it's water. It's beautiful. It's dirty, huh? Don't touch. Ganda, oh.
Ganda dito, oh.
Hi, miss. Ganda ko ngayon, ah. Ang satang syutain, ah.
Meron dito ano eh. Meron dito entertainer.
Tayo tayo dun. Mamaya naman, gulpi na.
Kaya
Okay guys, next stop natin. Nandito tayo ngayon sa Madinat Jumeirah.
yung shades ko wala.
Hi, Madinat. <laughs> Madinat Jumeirah. Dito naman tayo mag-pictorial. Nasaan na sila? Nandun sila sa bridge. Tara, pakita natin yung view.
Sige na, sige na. Sige na.
So dito lang dito guys, malapit sa ano, malapit sa Burj Al Arab. Ito siya. Oh. Ayan, Souk Madinat Jumeirah. Ayan sila. Pictorial ulit. Tapos ang best view dito, ito. Ayan, dito kayo magpi-picture. Ayan, parang ganyan. Picture.
Diyan kita dyan.
Hello kayo?
Ay, dalawa daw sila. Ay.
Yay!
Ngek.
Nasilaw pa rin eh. Ay, malaglag!
Takot din siya eh.
Ganda na naman, no? Ganda ng view natin. Guys, dito naman tayo ulit sa ano, Dubai Mall. Dubai Mall!
Nandito kami sa Dubai Mall.
<laughs> Punta tayo ng ano, Burj Khalifa.
Bago ang lahat, bago tayo Burj Khalifa, dito muna tayo.
First time, no?
First time.
Ganda, oh. Pero punta muna natin yung ano, yung Dubai Aquarium.
Tsaka yung ano yung, tsaka yung tao na nahuhulog.
Yung taong nahuhulog. Tapos saka tayo lalabas ng Burj Khalifa.
Akyat tayo dun.
<laughs> Ano picture? <laughs> Dito naman tayo sa ano, Dubai Aquarium. Ayan, oh. Tada! Ate, ganda, no? Doon tayo. Mas maraming makikita doon. Dubai Aquarium, guys. Ayan guys, ang Dubai Aquarium, isa to sa pinakamalaking aquarium sa buong mundo. Isa to sa pinakaunang malaking aquarium sa buong mundo. Ngayon marami nang iba-iba eh. Ang ganda na sa aso, Dubai Mall. So ayan, tapos pwede ka rin pumasok diyan sa loob. So dadaan kayo dun sa tube, ayun oh, may tube sa loob. Pero hindi tayo makakapunta ngayon dyan. Next time, next time. O, ba't nandiyan si Ana sa loob? Sige, diretso mo na yun doon. Libre na. <laughs> Go na, go. Mag-picture ka doon sa loob.
Touch the shark. Touch, touch. Yana, stingray.
Ayan, laki ng stingray, oh. Sarap pulutan yan, ah. Ayan, may mga shark dyan, eh. Ayan, oh. Ayun, laki, oh. Si Ana, baka bigla pumasok sa loob yan. Yana, you are happy there?
Touch the shark, Yana, oh. You don't want to touch the fish?
Yana, touch the shark.
Say hi to fish. Go, go. Oh, big fish, Yana.
Skeleton ng ano, long neck dinosaur. Laki, no?
Galing ah. Totoo pala to. Totoong buto pala to ng ano, dinosaur. Oh. Haba. Galing oh. Yan guys, dito naman tayo ulit sa Dubai Fountain.
Dubai Mall.
<laughs> Dubai Fountain nga eh. Ayan ah, Dubai Fountain.
Ay, waterfall yan.
Ah, waterfall pala.
Waterfall.
<laughs> Wala ka sa script, di ka sa script. <laughs> Ah, picture, picture. Ganda oh. Ang ganda yan sa kabila. Ah, picture na, picture. Yay! Ang busy ko! <laughs> Burj Khalifa. Yan.
Sige lang.
Yay! Ah, si Ana, magsosolo na. <laughs> Ikaw na magpicture sa kanila.
Ay, ang ganda man, oh.
21% na lang ako eh. 21% na lang. Doon pa tayo pupunta. Ayun no. Yung umaakyat. Guys, dito na kami ngayon sa Burj Khalifa. <laughs> Ah, TikTok, TikTok. O, tara, TikTok. TikTok, apat ta, apat ta. <laughs> Oh, so guys, nakarami tayo ngayon, no?
Pasaya mo kay Deo.
Napunta natin yung dalawang magkapatid na Burj.
Napuntahan natin yung Burj Al Arab, Wild Wadi, ano pa?
Burj Khalifa.
Madinat, Jumeirah,
Dubai Mall.
Dubai Mall, Dubai Aquarium, Burj Khalifa, waterfall.
Mall. Oo.
Nakarami, no? Ang bilis lang noon, guys. 2 hours. 2 hours, mabilis. <laughs> Thank you guys.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Please subscribe.
Bye!
Bye.
Bye!